Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa history o kasaysayan ng bakuna. Sa part 1 ng episode na ito, titingnan natin ang mga sinaunang pamamaraan na kapareho sa modernong pagbabakuna, ang pagkadiskubre ng bakuna, at isa sa mga unang nakarecord na vaccination program na ginawa sa iba't ibang lugar sa mundo kasama ang Pilipinas. Ang bakuna ay isang medical product na nagbibigay ng immunity o proteksyon kontra sa ilang mga uri ng mga infectious disease. Kaya kung binigyan ka ng bakuna kontra measles, halimbawa, sinasabi na may proteksyon ka laban sa measles o sa mga masamang epekto nito sa ating katawan. Ang bakuna ay mahalaga para masigurado ang elimination at eradication ng isang sakit. Ang disease elimination ay nangyayari kapag ang isang sakit ay hindi na lumalabas o kumakalat sa isang lugar sa loob ng ilang panahon. Ang halimbawa nito ay ang measles at polio dahil di ka na makakakita ng mga ganitong kaso o sakit ngayon sa mga komunidad. Ang disease eradication naman ay nangyayari kapag ang isang sakit ay tuluyan ng nabura sa lahat ng sulok ng mundo. Sa mga sakit na nakakaapekto sa tao, ang smallpox pa lang ang officially declared na eradicated noong 1980. Sinasabing ang pinagmulan ng konsepto ng bakuna ay unang ginamit sa ancient China. Ang nasabing practice o pamamaraan ay tinatawag na variolation. Sa paraang ito, kinukuhanan ng langib o nana na ang mga pasyenteng may smallpox at inilalagay sa balat ng braso ng pasyente. May mga nakasulat ring tala sa China noong 1500s na ang mga pinatuyong langib ng smallpox ay dinudurog at ibinubuga sa ilong ng malusog na pasyente. Noong 1796 naman ay napansin ni Edward Jenner, isang English doctor, na hindi nagkakaroon ng smallpox ang mga pasyenteng nagkaroon dati ng cowpox. Para masubukan ang naobserbahan niya, kumuha siya ng nana mula sa isang milkmaid na may cowpox. Pagkatapos ay inilagay niya sa balat ng isang bata ang nakuhang bahagi ng nana mula sa milkmaid. Ang bata ay nagkaroon ng mild na kaso ng cowpox pagkatapos. Pagkatapos ito, kumuha naman si Jenner ng mga tuyong langib sa smallpox ng isa pang pasyente. Ang natuyong langib ay inilagay naman ni Jenner sa parehong bata na nilagyan niya ng nana mula sa cowpox. Ang nasabing bata ay hindi nagkaroon ng smallpox at kinumpirma nito ang naunang obserbasyon ni Jenner. Dito nagsimula ang idea ng pagbabakuna. At dahil na rin sa naging resulta ng kanyang obserbasyon, nagsimula na rin magbakuna si Jenner kontra smallpox at di kalaunan ay tinanggap na rin ito ng ibang mga manggagamot.
Ang konsepto ng pagbabakuna ay kumalat mula Britanya papunta sa ibang mga bansa sa Europa. Ang Spain ay isa sa mga gumamit nito at isa sa mga bansang naunang magpatupad ng mass vaccination sa maraming lugar. Ito ay nangyari sa pamamagitan ng Balmis Expedition noong 1803 hanggang 1806. Kasama sa Balmis Expedition ang 22 na mga orphan boys na carrier ng cowpox. Sila ang kinuhanan ng mga specimen na ilalagay sa mga taong babakunahan ng kontra smallpox. At dahil ang Pilipinas ay bahagi pa ng Spain ng mga panahong iyon, marami ring Pilipino ang nabakunahan kontra smallpox dahil dumaan dito ang Balmis Expedition. Sa ngayon ay na-cover natin ang ilan sa mga naging simula ng history ng vaccination. Sa susunod ay pag-uusapan naman natin ang mga sumunod pang mga innovation sa vaccine development gamit ang mga mas bagong technology. Salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga karagdagang impormasyon sa kalusugan at medisina.